اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وارزقنا الإخلاص في القول والعمل، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم آمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu ala man ittaba al-huda. Pagbati ng kapayapaan sa mga kapatid nating Muslim at isang magandang araw sa mga taga-subaybay nating nag-aaral ng pananampalatayang Islam. Welcome po sa ating programang nagsisiwalat ng katotohanan sa likod ng mga usaping may kinalaman sa Islam at mga Muslim, ang Islam one oh one. Sa ating talakayan sa araw na ito ay mabibigyan natin ng pagkakataon na malinaw ang isa sa mga katanungan kadalasan ay naitatanong ng mga hindi kapanalig natin sa pananampalatayang Islam. At ito ay ang mga katanungan na may kinalaman halimbawa sa uh, aklat ng mga Muslim, ang Quran, at ano ang pananaw ng mga Muslim sa kasulatan ng iba pang mga relihiyon. Lalong-lalo na ang kasulatan nga ng mga Kristiyano, ang Biblia kasama ang luma at bagong tipan nito. Sa programa natin ito ay kasama pa rin natin ang ating resource person, si Ustad Ahmad Javier. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustad.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi sahbihi ajmain. Sa lahat po ng nakasubaybay sa programang Islam one oh one, ang aming paanyaya na samahan kami sa programang ito at dalangin namin na naway uh, makakuha tayo ng mga bagong kaalaman sa pagsubaybay po ninyo sa programang ito. Sa lahat ng kapatirang Muslim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
So Ustad, binabanggit sa ating uh, batayang aklat sa pag-aaral nga natin ukol sa uh, mga aklat na kabilang sa ating uh, mga pinaniniwalaan. Sinasabi ng mga scholars, al-imanu bil kutub samawiyah ruknun min arkani aqidatil Islam. Ng pananampalataya sa mga aklat na samawiya na nangangahulugan na nanggaling mula kay Allah subhanahu wa ta'ala na ibinaba niya sa mga propeta ay haligi na kabilang sa mga haligi ng mga pinaniniwalaan ng mga Muslim sa pananampalatayang Islam. At dinugtong nila dito, dalla ala dhalika qawluhu ta'ala, at ang tumutukoy dito ay sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu, O kayong mga nanampalataya, aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitab alladhi anzala min qabl. Na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala karugtong noon na manampalataya kayo kay Allah at sa kanyang sugo at sa kanyang aklat na ibinaba sa inyo, at gayon din sa mga aklat na ibinaba bago pa kayo.
Barakallahu fiqh. Ang paksa na ito, kung tulong sa mga nagsasaliksik, makikita nila ito sa Al-Imanu bil Kutub, <clears throat> ang kahalagahan ng pag-aaral sa mga aklat. Although ang paksa natin ay banal na Quran, pero doon natin ito makikita sa kabanata ng ang paniniwala sa mga aklat na ipinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Napakarami nitong kahalagahan, Ustad Mujahid, at isa sa nababanggit ng ating mga ulama, ito ay aslun min usulil aqidah. Kabilang to sa mga ugat, sa mga pangunahing paksain ng ating akida o ng ating paniniwala o pananampalataya. Sapagkat hindi tayo magkakaroon ng mga aralin maliban sa mga aklat na ito. Ang katunayan, tinatawag ito sa banal na Quran ng mga uh, munazzal, yung mga ipinababa ni Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat sinabi natin kanina, kutubus samawiyya, ibig sabihin galing sa langit, galing sa taas, galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. At napakaraming talata sa banal na Quran, sinabi pa ng, ni Allah subhanahu wa ta'ala, Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Ibig sabihin, nananampalataya tayo, amana ar-rasulu, nananampalataya Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bima unzila ilayhi. Yung unzila dito ay kung ano man ipinababa ni Allah subhanahu wa ta'ala na nagmula sa kanya, at ito nga ang mga mensahe, ang mga paniniwala at pananampalataya na dapat matutunan ng bawat mananampalataya.
At uh, isa pang sinasabi ng mga scholars, at ito ay ang pagtukoy na nila sa mga katangian nga ng mga aklat. At sa tinuturing dito na mga aklat o tinutukoy dito ng mga aklat ay yung mga kinikilala natin na mga aklat na dumating sa mga propeta, bahagi ng mga revelasyon o kapahayagan na ibinigay sa kanila ng Panginoon, si Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm-hmm.
At ilan sa mga nakikilala dito ay ang uh, suhuf o ang kalatas na ibinigay kay Ibrahim o kay Abraham alayhi salam, ang Torah na ibinigay kay Moses, ang Zabur o ang Salmo na ibinigay kay David, at ang Injil o Ebanghelyo na ibinigay kay Isa alayhi salam. At pinakamahalaga dito, syempre, ang kahuli-hulihang kasulatan sa kahuli-hulihang propeta at sugo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Quran.
At ilan sa mga katangian na nababanggit ng mga scholars ukol nga sa mga Kutub Samawiya o ang mga aklat na nanggaling mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay unang-una ay nararapat para sa isang Muslim, al-imanu bi annaha kalamullahi ta'ala la kalamu ghair, na ang mga aklat na ito ay pawang mga salita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at hindi ito salita ng iba pa liban kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At uh, syempre, mababanggit natin dito na bagaman ng mga ito ay uh, mga uh, salita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang lahat ng ito ay nawala na. Ibig sabihin ay uh, nawala na ng uh, bisa sa pagdating ng Quran, ang kahuli-hulihang testamento.
Tama ya, Ustad Mujahid. Kanina nabanggit din natin yung ibang mga aklat, yung kalatas ni Abraham na Abraham, ang awit o salmo ni David, at ang ebanghelyo ni Jesus, at iba pang mga aklat na ipinababa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito rin marahil ang dahilan kung bakit tinatawag ang ibang mga nasyon na Ahlul Kitab o people of the book, sapagkat sila ay mga nakatanggap din ng revelasyon. Subalit napakaganda ng paksa na ito, matalakay natin sa pag-inog ng ating usapin, bakit nagkaroon ng pagkakaiba-iba ang mga reliyon? Ganun ang lahat palang ito ay ay mga aklat na galing kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito dapat pag-isipan ng ating mga taga-subaybay, especially mga non-Muslim. Kaya nga tayo may, may malaking pagkakapareho. Ayan po ang dahilan. Kaya po ang Hudyo, ang Kristiyano at ang mga Muslim ay nagkakapareho sa maraming aral o doktrina, katulad ng paniniwala sa mga propeta, sa araw ng paghuhukom, at ilang mga pagbabatas ay halos titingnan natin may pagkakahawig-hawig talaga. Ito ang dahilan kaya tayo tinatawag na uh, people of the book o di kaya ay Ahlul Kitab. Yan po.
At uh, pangalawang tinukoy ng mga scholars na katangian ng mga Kutub Samawiya, uh, sinasabi nila, uh, nararapat para sa isang Muslim al-imanu bi annahu kana wajiban alal umam alladhina nazalat alaihim tilkal kutub al-inqiyad laha, na uh, dapat tayong maniwala na ang mga aklat na ito na dumating sa mga Ahlul Kitab, ang mga nabanggit natin mga aklat, ay pinaniniwalaan natin na ang mga ito ay ginawang obligado ni Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa kanila, na ang mga ito ay kanilang sundin at ituring nila bilang pagsasabatas para sa kanila at gabay sa kung ano man ang kanilang marapat na paniwalaan.
Apo. Binanggit din natin kanina, Ustad Mujahid, yung mga aklat na ito, sinasabi natin, sinasabi ng ating mga scholar, at ito'y paniniwala natin bilang salita ni Allah.
Actually, hindi niya ito katangian. Sabi ng ating mga scholar, ito ay shurut.
Hmm.
Ito ay condition na, ba, na dapat ang mga aklat na ito ay bago matawag na aklat mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan mapatunayan na ito nga ay salita ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Hmm. Hmm.
Uh, magandang magpalawak din tayo dito ng bahagya sapagkat merong kondisyon bago matawag na salita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Una, kung saang lingwahe ba ipinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala ang partikular na aklat. Halimbawa, kung ang aklat ay ipinahayag niya kay Propeta Abraham, dapat kung sa anong lingwahe kinausap ni Allah subhanahu wa ta'ala si Abraham, doon dapat matagpuan yung aklat na yon.
At hindi lang sa translation.
At wala sa translation kasi mahigpit tayo pagdating dyan sa bagay na yan. Mamaya mabanggit natin pagka napag-usapan naman natin yung tungkol sa hadis at tungkol sa hadis qudsi.
Hmm.
Ano? Kasi meron niyang kanyang pagkakakategorya. So, mat, ibig, ang ibig natin sabihin dito, mataas ang pamantayan ng mga Muslim pagdating sa paniniwala na salita ni Allah. Hindi ibig sabihin nakakita tayo ng mabuting bagay, uh, mabuting salita, salita na ni Allah.
Mm-hmm.
Hindi, maaring mabuti yan, yung esensya niya, yung kahulugan niya maganda, pero hindi kaagad natin to binabansagan na salita ni Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat meron pong kondisyon na itinalaga bago natin matawag ang isang salita na salita ng Diyos na tagapaglikha.
At uh, pangatlo sa tinutukoy ng mga scholars na katangian ng mga kutub samawiya, uh, sinasabi ng mga scholars, uh, marapat sa isang Muslim na malaman i'tiqad anna jami' al-kutub as-samawiyya yusaddiq ba'daha ba'dah. At ang mga ang lahat ng mga aklat na ito na nanggaling kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, lahat ng kasulatan na ito ay nagpapatotoo sa isa't isa
At hindi nagkukontrahan.
at hindi sila nagkokontra.
Tapos meron talata sa Banal na Qur'an, "Qul law kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathiran." Hindi lang sa ibang aklat, yung mismong loob niya. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sabihin mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung ang isang aklat ay mula nga kay Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi dapat ito kapalooban ng maraming salungatan. Ayan po. So kung ang isang aklat ay nagsasalungat sa kanyang sarili, hindi kay Allah yon. At sinalungat din niya yung ibang mga aklat. Halimbawa, sa isang aklat, nagbawal ng alak.
Hmm.
At makikita natin sa Biblia, pwede yung alak. Ay, magkakaroon ng contradiction. Kaya hinahan, kailangan ng mas malalim na pag-aaral. Alin ba dito yung tunay na pahayag ng Diyos na tagapaglikha?
At uh, mababanggit natin ang sumunod na tinukoy ng mga scholars at uh, nabanggit uh, ninyo yung maaring mangyari ng mga nakikita natin ngayon na pagkakaiba-iba sa iba't ibang mga kasulatan, at isa itong dahilan kung bakit minsan ay nagkakaroon ng ganito. Uh, sinasabi ng mga scholars na marapat na malaman ng Muslim al-imadu bi anna nassul kutub as-samawiyya allahika ligayri uh, ligayriha.
Hmm.
Uh, na sinasabi dito na maaaring mangyari na magkaroon ng naskh o ng mga abrogation sa mga kutubus samawiya uh, na mga uh, nauna sa pamamagitan ng mga uh, bago na dumating na mga kasulatan.
Abrogation.
At uh, ginawang halimbawa ng mga scholars, halimbawa, ang Torah ay inabrogate ng Injil.
Mm. Mm.
At ang lahat ng ito ng mga nabanggit natin ay inabrogate ng Quran.
Mm. Pero dapat din nating ano, ipabatid sa ating mga taga-subaybay uh, ang pagbabago pagdating sa kasulatan, of course sa pagbabatas.
Mm.
Sapagkat ang ano to eh, pamantayan ito eh.
Mm.
Sapagkat hindi lahat ng panahon pareho ang uri ng mga tao, pareho ang uri ng kanilang pamumuhay. So, maaring si Allah subhanahu wa ta'ala sa particular na taon ay pinahintulot niya sa kanyang aklat ang isang bagay at ipagbawal niya sa ibang lugar ang kanyang aklat.
Mm.
Kaya ngayon ang tinatawag nating an-nasikh wal mansukh. Opo. Pero pagdating sa katuruan ng pagkilala sa Diyos, hindi pwedeng magkaiba yan. Opo.
At uh, inshallah sa pagbabalik natin matapos ang isang maiksing paalala ay pagpapatuloy pa natin ang pagtalakay sa mga kutubus samawi at lalong-lalo na nga sa mga uh, pinag-aaralan natin nga ukol sa aklat ng mga Muslim, ang Quran.